Andito ako sa aking maliit na garden. Ito po, magbibigay ako ng fertilizer sa aking tanim na mais at mani. Ayan po, marami po itong mga tanim ko, yung ginagawang kasaba. Ayan po, makikita nyo yan lahat. Iba-iba po yung tanim ko. Pinagsama-sama ko lang po dito sa maliit kong garden kasi maliit lang po eh. <laughs> Ayan po, mag-umpisa na ako ng maglalagay na ako ng fertilizer sa aking ayan. Ayan. Ayan po. At tatakpan ko ng lupa. Ito po. Ayan. Para po mabilis silang tumubo at meron po silang mataba na mga dahon. Ayan. Ayan ang ginagawa ko dito sa aking mga tanim.